Ayan mga idol, magandang magandang hapon sa inyo mga idol. Araw ng Saturday, hapon ngayon mga idol. Ako ay magluluto ng kamoting kahoy. Kung tawagin sa Samar ay jambol, jambol, jambol. <laughs> Yung mga binu- binilog mga idol na kamoting kahoy, tapos lalagyan natin ng gata at saka asukal para masarap. Kaya manood kayo mga idol. Ito na yung mga nabalatan natin mga idol. Ito pa oh. Okay mga idol, tapos na natin balatan. Ito na oh. Ngayon, ano, gagayurin natin to mga idol. Gagayurin natin. Siyempre hugasan muna natin mga idol. At ayun na nga mga idol, huhugasan muna natin ang ating kamuting kahoy mga idol. Ito yung kamuting kahoy. Hugasan muna natin. Kailangan pakahugas to ng mabuti kasi mabuhangin. Pagkatapos naman ito maluto, ang sarap nito. Matrabaho nga lang ito. Ayan, tapos na mahugasan mga idol. Ito na, tapos na siya mahugasan. Ito yung gagamitin natin panggayod. Ito mga idol, oh. Gawa to sa yero na pinag-ano-ano ko ng pako para mas matalim. Hugasan ko muna. Ayan mga idol, malinis na yan. Malinis na malinis ang gagamitin natin ano mga idol. <clears throat> Ayan mga idol, ito yung gagamitin natin kawali. Paglalagyan ng ginayod natin dahil dito rin tayo magagayod, mga kaibigan ko. At ito na. Ito na yung kamuting kahoy natin. Sisimulan na natin gayurin. Napakadali lang nito.
Yung ganito kalaki, huwag nyo nang ano kasi maano yung kamay nyo. Masusugat. Yung sakto lang. Ayan. Ayan, ayan mga idol. Tapos na yung ginayod nating ano, kamuting kahoy. Ang susunod nito mga idol, pipigaan natin siya. Tatanggalin natin yung katas. Kasi pag di mo pinigaan, pag pinagaan, pinigaan to, maghihiwa-hiwalay lang to sa ano, sa kaldero. Kasi bibilugin pa natin to eh. Ito yung mga inano natin, di na pwede isama kasi maliliit na. Baka masugat. Ayan na yan mga idol. Ito na. Ito, pipigaan na natin. Kailangan tuyong-tuyo siya. Ito na yung ginayod natin. Ito yung gagamitin nating pampiga na tela. Ito laging ginagamit ko, nakatago lang talaga to. Ngayon, pipigaan na natin. Ito naman yung pinagaan natin. Ngayon, ang gagawin natin dito, bibilugin na natin. Ayan mga idol, ito na yung napigaan natin. Ngayon, ang gagawin natin mga idol, bibilugin na natin siya. Kailangan yung kamay mo malinis. Siyempre, maghugas ka muna ng kamay bago ka magbilog. Pero kahit hindi siya bilog na bilog, kahit ganito lang, ganyan-ganyan mo lang mga idol. Okay na yun. Kasi sa
Kasi
Ayan mga idol. Ito na yung gata natin. Piga na natin. Tubig. Lagyan na natin ng ano. Ayan, oh. Piga, piga, mikos, mikos. Ganun lang kasimple mga idol. At ito mga idol, papakuluin muna natin ang gata natin mga idol. Ayan, lalagyan muna natin ng asukal para mas masarap mga idol. Ayan, oh. Antayin lang natin kumulo ang ating gata mga idol. Ayan. Pangatlong sandok ng asukal mga idol. Halo-halo natin mga idol ang asukal. Tunawin lang natin ito. Ayan mga idol, sundan nyo na lang ang pangalawang ano natin mga idol. Ayan ang mga idol. Dali na natin dun yung ano natin. Ilalagay na natin sa kawali mga idol. Ay, sa kaldero pala. <laughs> Yung nasa kawali yung binilog natin kanina. Ayan. Ayan mga idol, lagay na natin yung binilog natin kamuting kahoy mga idol. Kailangan paunti-unti lang lagay, huwag mo nyong bibiglain kasi sasabog yan sa loob mga idol. Maghiwa-hiwalay yung binilog mo, kailangan dahan-dahan lang. Kung anong nakikita nyo mga idol sa akin, ganyan lang gayahin nyo mga idol. Napakadali yan, no? Kailangan huwag kayo magmamadali. Ayan, no? Unti-unti nyo lang ilagay kasi kumukulo dyan ang gata kailangan. Kasi pag nilagay mo yan dyan, agad na yan luto ang ibabaw mga idol. Hindi na siya bubuka. Ayan, dahan-dahanin nyo lang mga idol.
Ayan mga idol, tapos na oh. Andito na lahat mga idol. Antay na lang natin maluto yan.
Ayun mga idol, nakasalang na. Antay na lang natin maluto mga idol. Abangan nyo na lang pagluto na mga idol kung anong itsura. Papakita ko sa inyo. Talagang napakasarap nito mga idol. Tamang-tama ito pang almusal bukas. <laughs> Di ba? Okay mga idol, antay-antay lang mga idol. Ilang minutes lang yan, thirty minutes luto na yan.
Okay mga idol, tapos na yung niluto natin. Ayun yung bunso ko, nag-aantay na oh. Takam na takam na daw siya. Andito na mga idol, tingnan nyo na. Inahon ko na siya sa, ano, sa kalan. Andito na mga idol, tingnan nyo. Ayan, tantsaran. Ayan mga idol oh. Napakasarap nito mga idol oh. Yan yung, yan ang itsura niya mga idol. Ayan. Ayan oh. Masarap to pag malamig mga idol. Napakasarap nito. Panalo to. Tawagin sa Samar nito, jambol. <laughs> Palagi to niluluto ng lola ko sa, para sa amin magkakapatid eh. Ayan mga idol. Mukbang tayo mga idol. Ayan mga idol, titikman natin kung anong lasa ng aking niluto mga idol. Para makita nyo naman, mapintahan nyo at magaya nyo sa inyo mga idol. Gawin nyo rin to sa inyo mga idol ha. Okay, kain muna tayo.
Okay, okay mga idol. Tapos na yung niluto natin mga idol. Andito na siya. Ito na mga idol. Ayan oh mga idol oh. Ayan oh. Sarap sarap. Tikman natin mga idol. Tikman natin. Hmm. Panalo. Panalo mga idol. Napakasarap. Hmm. Hmm. Ito. Ano? Sarap. Pwedeng pwede ito pang merienda, pang birthday, piyesta, saan man okasyon, kung pumapasyal man kayo sa swimming pool, sa kabundukan. Dahil ito, mga idol, mas lalo masarap to pag malamig. Yung ilalagay mo sa ref, tapos malamig siya. Huwag mo lang ilalagay sa freezer kasi titigas. Sa ref lang sa ilalim, palamigin mo lang mga idol. Napakasarap nito mga idol.
Kaya tingnan nyo naman yung bunso ko, oh. Ayan, oh. Oh. Ayan yung bunso ko mga idol, oh. Bumabanat na siya. Anong masasabi mo? Ha? Anong masasabi mo?
Wait lang.
Wait lang daw. Nahirapan na siya magsabi. Huwag mo kasi ano mainit eh.
Mainit!
O, anong, anong, ano mo? Sa luto ko. Ha? Masarap ba? Magsalita ka, pipi ka.
Sarap!
Masarap. Panalo. Kung anuan mo, kung bibigyan mo ng uh, score, ilan? Ilan score?
One million.
one million daw.
Ay, infinity.
<laughs> one million daw mga idol. Ang, da ang daming score ha. Sarap-sarap. Ayan. Palamigin lang natin mga idol. Alam niyo ba napakasarap nito? Natatakam na ba kayo? Hmm. Panalo. So yan mga idol. Maraming maraming salamat. Bye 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 bye. Bye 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 mga idol. Thank you, thank you so much.